Hello! Hello everything! Ayan, hello! Magandang araw mga kababayan. Magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang araw Marinduque. Magandang araw mga kabarangay sa iba't ibang panig ng ating bansa. Of course, dito sa ating lalawigan. Ayan, hulaan nyo kung nasaan ako ngayon. <laughs> Ayan. So live po tayo ngayon dito sa Barangay Bakhaw Ibaba sa bayan po ng Gasan. Dito sa nakikita natin yung shoreline dito sa aking likuran. Ito po yung pong bagong-bagong widening at saka po nagkaroon sila ng parang boulevard po dito, ano, na nagkaroon ng dike itong dagat po dito sa Barangay Bakhaw Ibaba. Ito yung in between ng Barangay Banot at saka Barangay Bakhaw Ibaba. So pakita ko po sa inyo. Ayan. So papalubog na po yung haring araw, ano, dito sa Barangay Bakhaw Ibaba. So ang ganda po nitong lugar. So ito na po yung place po ngayon. From original na 2 lanes na magkasalubungan, nagdagdag po ng another 2 lanes plus meron pa pong ganito. So tapos po nagdagdag po sila dito na meron na pong dike. Parang ito na rin yung control ano po doon sa break, parang breakwater na rin po ito. Then mapapansin natin, andyan po yung mga bangka po ngayon. Ayan, andyan po yung mga bangka. Diyan po nakabara. Ayan. Yung mga bangka po natin ng ating mga kababayan, yung mga bangkang pangisda. So ang ganda po dito, ang linaw po, makikita natin ang Tres Reyes Island. Tanaw din po. Ano nga po, are?
Mindoro.
Mindoro na po ito, ano? Ayan, Mindoro po ito natatanaw na ito. Then, yun po sa may tapat na nalubog ng araw na yon, izo-zoom ko. Isla Verde po yan. Tapos Batangas na po yung kadikit na yan. So ito Mindoro. Nakikita din po yung Romblon na ito. Ano yung nasa likod nga po ng anong yan?
Sibali.
Sibali. Sakop din po ng Romblon yan. Sibali. Ayan. Doon sa mga hindi po nakakaalam ng lugar na ito. Ayan. Malinaw na malinaw. Magandang panahon, no? Ayan. So yun sa may kabila na yon sa dulo, Bantuin Island na yan sa ano. So ang ganda po, ano. So yung man nagtatanong, ayan, papaano daw pag nagsama ang panahon, saan ilalagay itong bangka? Ayan. So kaya po mapapansin ninyo, sabi nga kanina ni ano, meron po ditong gagawad, meron pong 6 na ganito open area. Ayan. 6 po ito, mapapansin po niyo may hagdan, tapos meron pong ganito ay para po yung bangka, pag talaga nagsama ang panahon, pwede pong ibara dito. Pag talaga nagsama ang panahon, ano po. So dito po padadaos-usin niyaan ay oh. So ayan.
So ang kagandahan po nito, na mayroon ng protection sa alon. At the same time, di ba mapansin nyo, siyang isang parang boulevard po ito. So sabi ko may potential ito sa tourism, ano po, na pwedeng maglagay dito ng mga floating cottages. Ayan, at maging stopover po ito no mga kababayan natin, mga motorista, or nung ating mga kababayan na nagabiyahe, ano, especially na unti-unti na pong nakikilala ang ating lalawigan dito po sa bikers, ano, yung mga pinupunta na po tayo ng mga big bikers, na mga mountain bikers, ano. So napakaganda nito.
Ayan, sir, oh, nandyan, oh, yun, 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 sa dulo, oh, kita mo, yun.
Ayan. So ayun po, may mga motorsiklo po doon, no. Ayan po, pumapasyal na yung mga riders po dito. And sabi ko, ang ganda dito na magkaroon na rin ng mga kainan, mga, sabi nga, pati baka pag ano, dating ng panahon, may mga nightlife na dito, ano. O katulad po ng dike, ano. Kasi dike din po ito eh. Pero ang kagandahan dito sa dike na ito, ang ganda po ng ambience, ang ganda ng backdrop, ang ganda pagkahapon, ano. So makikita mo na ang ganda ng Tres Reyes Island, ayan. Isa po sa potential yan. Matatanawan mo po ang Mindoro, ayan ang Mindoro. Ayan, lalo na yung sunset. Ayan, makikita niyo yung paglubog dito nung araw. So, magandang lugar itong lugar natin na ito. So, ayan, hello po sa mga nanonood sa atin ngayon. Nandito sa ating, oh, yan, daming nanonood, oh, ayan. So, dito tayo nagpalubog ng araw ngayon. Hintay natin yung paglubog ng araw. Doon sa mga nagtatanong, ito po ay itong bagong-bagong katatapos lamang po na dike, ano po.
Gasan.
At the same time ay tawag dito, control po, may tawag pa dito, <laughs> ano tawag pa dito? Kung sa ilog ay may flood control, ito ay control po o masasabi nating pangprotekta sa mga alon, ano po. So ayan. So parang ang nadagdag po ito parang ilang linya? 1, 2, 3,
Ano yun, sir? 1, 2, 5, 6, 7, 7, 7.
5, 5, 7, 7. Isipin niyo po kung gaano kalapad yung dinagdag din oh. Originally po ay dalawa sa lubungan.
Yung dalawa, no? O lima yung kanyang
Tapos lima po, dalawang malaki, tatlong malaki, dalawang maliit. So gano'n po kalapad na po ito. So ang ganda po dito. And ang sarap dito pagka kulang na lang dito mga ihawan, ano, mga kainan. And sabi ko ideal kahit mga movable na mga kubo. Ano po? Eh ang ganda dito magpahinga lalo na pag ganitong dapit hapon. Yan. So ang kagandahan po dito sa dike na ito ay idingani Ang matatanawan mo ay ang napakagandang Tres Reyes Island. Ayan. So, yan yung iba dito, nakita natin kaya dumating, naghapin, nangawil o ng ano man tawag na, ng pambis sa dagat, ay meron na. So kanina pagdating natin dito, may mga pamilya po dito na nagaliguan. Ayan, shoutout po sa lahat na nanonood po ngayon. Hindi ko mabasa po yung mga mensahe ninyo. Nasaan na baga? Tingnan ko daw. Bakit hindi ko mabasa? Hindi ko ma-scroll. Ayan, shoutout po sa inyong lahat sa ating 89,000 viewers. Dami, 89,000. <laughs> Ayan. Ay, ito yung ating magiting na piloto ng Marquez Transport Cooperative. Sir, may abatiin ka. <laughs> Abatiin. Binabati natin yung lahat ng ating mga tropa natin, tropa peps.
Yung mga tropa, sir.
At saka lahat ng mga van driver, ano, mga transport cooperative drivers and operators na Marquez Transport, Luzon Datum at saka ang Matrasco. Ayan, shoutout sa inyong lahat. So, pag-uwi ninyo, ito yung pinakamagandang oras ay. Mas maganda siguro dito, lalo na kung mayroon na pong solar, ano.
Solar. Ito, kakabitan na, sir.
Kakabitan na.
Oo. Ngayong linggo na.
Dati hindi pa kasi na-install dito. Ano po yung dati, ano?
Oh, meron na mga kwan, sir, mga nakaabang-abang na.
Nakaabang na. O yun. Ang ganda nitong boulevard na to.
Next week daw, kwan, sir, at may.
Next week.
Oh.
Ayun. So, ang ganda dito.
Kasi ita-turnover na ito at wala na ano pa.
So, ito po ay for turnover na sa barangay.
Oh, hindi, sa ako po, kasama nila yon sa parang
Sa barangay.
DPWH.
sa DP.
I-turnover ng DP, sa DPO po. So, ito.
Kasama na, sir, dito sa
Yan. So, ito po ay hanggang doon sa barangay Bugnuyan.
yung kantuan, sir.
Boundary po.
Oo, yung boundary.
Boundary.
Boundary po na Bugnuyan. So,
May kita isang kilometro na ito hanggang sa doon.
Lagpas po sa
oo. So, kaya ang ganda po dito,
nasa 1.5 yata nga ba?
para mahigit isang kilometro ito, itong
May kita
Mga 1.5.
dike na ito. Ayan. So, mapapansin natin, breakwater, ano? Parang breakwater din ito.
break water.
And ang kagandahan po dito ay mayroon pong shoreline na ganiri na pwede kayong maligo, pwede kayong mag-banding o malinis.
Malinis.
Sabi nga ni kayo ng kagawad, ay pati po yung mga bato aayusin, ilalagay sa ayos. And ang kagandahan po dito, sabi ko nga, maganda dito magkaroon ng mga floating cottages. Yan. Sarap po rin dito magtambay, ano. Oo, no, tapos may
Summer po, sir, maganda rito.
May malamig na sandwich.
floating cottages. Oo, may malamig na San Mig Light, ano. <laughs> Ayan. Kaya lang ako ay ang iniinom ko ay San Mig Coffee ay.
Mali lang kakalooban.
<laughs> Oo. Ayan. So, di ba ang ganda po ng lugar na ito. Doon sa mga nagatanong, hindi ko na ilagay sa caption kung nasaan ako. Nandito po ako ngayon sa Barangay Bachao-ibaba, sa bayan po ng Gasan. At ito po yung bagong-bago po ngayon dito na pinalapad na daan. Meron na silang breakwater, may dike. So, kung mayroon ang buwak na dike, meron din kami dito. And soon to be, baka meron na rito mga kainan. <laughs> Hintayin natin. Kayo naman ang madayo din eh.
Yun ang sabi ni Kapitan.
Ayan. So may plano na pala ang ating sangguniang barangay ng Bakhaw Ibaba. Ayan. So, lalo na pag may ilaw po dito, ayan, mananalubong na, oh, ayan. Mga galing po sa laot. Ayan.
Tulingan, isa lang mga ba
Ano kaya ang mga huling yan? Yung iba'y nananalubong at nakiki, ano din, mabigyan ka baga naman lang kahit buntot man laang ay ayos na din.
Tulingan.
Ayan. Shout out po sa lahat ng ating mga viewers. And tayo po ngayon ay umikot, ano po bahagi po ng ating pag-ikot at pag-monitor po sa mga barangay, bahagi ng ating programa Action Barangay. At
Sa dulo doon, yung bagong ano bago sa tabi nun.
ayan, yung ating mga kapulisan ay nagare-koreda din.
Andun ni Mari Tito Pretty, oh! Hoy! Andun ni Mari tatay, yung pretty.
So, <laughs> ayan.
Nako-coverage rin.
So, ayan, sa lahat ng ating mga kababayan, kabarangay, diba? So, ito ang masarap sa probinsya eh. Saka, ito yung masasabi natin na ano, na part ng development natin. Ayan. Dumadami na, nagiging tambayan na ito, no? <laughs> Sa gabi marami, lalo na pag maliwanag, ano po?
Halos sa gabi yun, dami. Nagka-burn out, nandito lahat to. Nag-videoke pa ay. Dala speaker maliit.
<laughs> Oo. Pero siguro kalakip nitong development na to ay magkaroon na rin talaga ng maayos na pagpaplano ang barangay to develop at saka maging kapakinabangan. At siguro ay maging <laughs> isama na rin sa peace and order ng barangay. Dahil ang nakikita ko dito ay baka maraming mga kabataan na gawing racing area ito ng mga nagamotor.
Drag racer.
Oh, drag racing ano. Ang ganda pa naman dito. So kailangan siguro ay talagang mayroon ding maayos na pagpaplano ang ating ano, ang ating barangay.
Saglit, papayara mo na tapos ko lang si secretary.
And ito ay hanggang doon sa boundary ng Bugnuyan at bahagi ng Bakhaw Ibaba, o di ba? Kitang-kita niyo ang Tres Reyes, oh. Ayan, ang sarap maligo pag po ganari. Tapos ikaw ay nagmotor, nag-rides ka. Tapos mayroon ka dito, ano, dito ka magapahinga, magapaabot ka ng paglubog ng araw. Tapos may floating cottage diyan, oh. Parang advance yung aking ano ah. Para ako na unang nangarap ah. <laughs> Pero alam niyo sa totoo, may potential po ito sa turismo natin. Lalo't dumarami na rin po yung mga bumibisita sa ating lalawigan na mga big bikers, mga mountain bikers, ano. Parang ang ganda dito na mag-relax, ano. And tingnan natin kung ano magiging development po dito, gagawin na ating barangay para mas lalo po itong maging kapaki-pakinabang. Ayan, salamat po sa mga nanonood. Kung hindi ko po kayo mabati kasi dito sa aking ginamit ko po na pag-live na phone, hindi ko ma-scroll yung mga messages. Bakit kaya ganoon?
Dito nag-overtake yung iba, oh.
Oh, inapindot ko naman.
Delikado rin sa mga natawid.
So, siguro ay maging isama na din sa pagpaplano po ng ating barangay yung peace and order, traffic committee on ano na rin ng barangay. Kasi syempre, lumapad na po ang kalsada and sa peace and order and safety ng ating mga motorista, mga kaubayan. Oh, di ba? Ang sarap, may naliligo dun, oh. Di ba? <laughs> Ay, ayos, oh. Parang ako'y gusto na ring maligo, ah. Oh, ayun, mga nagliliguan sila. Swimming. Ayan. Mas masarap daw mag-swimming ng ganito ay yung malubog na ang araw. Ayan. Shoutout po sa lahat ng ating mga kabarangay at mga kababayan. Ayan, at again.
Keep there, sir.
Ah?
Keep there. Hey! Tanga!
Biyahe?
Hindi eh. Tarin mo na.
<laughs> Ayan. So, ayan lang po mga kabarangay at mga kababayan. Ipapakita ko lang yung ano. Ayan, at teka, bago tayo magwakas,
Ay, di naman di.
Shout out!
ayan. Oh, shout out. O, sino may batiin mo? Sa bagang bahay mo din eh?
Dun sa Bato Ilaya po.
Ah, dyan sa ano, oh, pasyal-pasyal ano.
Mama siya lang.
Oh, ito yung mga magigiting natin mga gwapito, mga gwapong-gwapong mga driver ng ating mga van transport cooperative.
Napagod ko ano.
Agawin na yata yung mga ilaw nito, yung mga solar.
Ganda nito pag may ng mga solar light na, ang liwanag dito.
Ganda paggabi ko malinis.
Pero dapat ano pa, malagyan na ito ng mga power box yan sa Delikado, na-overtake yung iba, oh.
Ayan. So, ang kailangan lang siguro dito, magkaroon ng maayos din na guhit.
Dito na over.
So, tingnan natin sa susunod, mag-live ulit tayo din eh,
Ang hirap man din tumawid.
Ibig sabihin pala alagyan ito ng ano?
para makita natin kung ano pa yung mga development na agawin din eh.
Alagyan ng power box yan. Yung pinakang boundary ng kalsada dulo.
Basta nakikita ko, soon to be.
Pero away din kabila dito, no?
Ang ganda dito. Ang ganda ditong mamasyal, ang ganda ditong dumayo, lalo na pag ito ay mas
Yun, yung kanto ng solar.
Oo.
na-develop pa ng ating barangay. So, ayan.
Dapat yun. Ang hirap tumawid, oh.
Again, ako ay nagpasalamat sa lahat ng mga Oy, pasensya na, hindi ko po kayo mabati ha, dahil hindi ko po ma-scroll yung sa comment section. At sa mga nagtatanong, sa mga kachuchunin pa lamang, nandito po tayo ngayon sa Bachao-ibaba, sa
Ah, makikita kami dyan sa ano.
Hindi ka nagbiyahe ngayon?
barangay Bachao-ibaba sa Gasan.
Kararating lang kanina.
At ito po yung bagong-bago
Kaya nga kararating madaling araw.
Kaya mahirap pagbalikan.
na
Pero nin, balikan kanina.
dike po dito. At ang ganda ng ambience.
Wala pati pasahero.
Yan, Tres Reyes po yan.
Madalang na nga ni.
Mindoro, yan, Mindoro. Don, Batangas. Okay, bye-bye everyone. Tayo po uwi na. Galing po sa ating pag-ikot sa ating barangay.
Pareho lang ang taan.
Bahagi na ating programang Aksyon Barangay.
Hindi pala sa bayon.
Ako po ang inyong kabarangay, ang inyong kababayan, DJ Adrian Rosales. Bye-bye everyone. Stay safe. Yung mga pauwi sa mga bahay po nila. Oy, mamaya, may live pala ako mamaya ha. Senior Moment Talk and Music. Samahan niyo po ako, magbatian kita at magkakumustahan. Maya alas 9:30 ng gabi, Senior Moment Talk and Music. Abangan niyo po ako at bukas, Aksyon Barangay. Kasama natin si Bukal Tres Mangkukang, pag-uusapan ang libreng edukasyon or yung mga gusto magkolehiyo ng libre. Pag-usapan natin bukas, samahan niyo po ako alauna bukas. Aksyon Barangay kasama si Bukal Tres Mangkukang. Bye-bye everyone! Stay safe. Bye-bye. God bless.
Tabi buwak ano, gano'n ang ganda.
Lalagyan naman, kahit yung mga cart lang, tuwing hapon.
Pampatla, ano?